Gikordon karon sa kapulisan o mga militar ang exit point sa East Coast nga bahin sa Zamboanga City. Diin gingong miagi ang unong ka kidnappers dalang ilang binihag na businesswoman nga si Sabrina Ekbala Buon. Gikidnap si Buon sulod sa iyang panimalay ni atong Miyerkules sa gabi i sa sitio Puhok sa barangay Mercedes. Maton sa pulis nga nakasulod ang mga armadong lalaki sa dihang giabdihan sa inahan ni Buon ang gate gumikan sa daw adunay nadoktok mga miyembro nga mga miyembro rasab sa maong grupo. Gidagit si Voon human kini misukol sa dihang gibitad sa mga lalaki iyang Noybi Anyos nga anak. Daling meresponde ang kapulisan apan maabda na lang o naabda na lang nila ang getaway car nga wala na sulod. Si Guni City Vice Mayor Cesar Ituralde nga padayon karon ang operasyon alang sa pagrescue ni Voon gikan sa mga kamot sa maong kidnappers. Para sa dugang update ng balita, bisitahan lang ang www.sunstar.com.ph.